Ito na yung pinakamadaling version na makikita nyo kung paano magluto ng sinigang. Kaya kung ikaw na hindi marunong magluto, tapos favorite mo pa yung sinigang na buto-buto, tapusin nyo lang tong video na to, akong bahala sa inyo. Pero bago ang lahat, ako si John, 13 years kidney transplant. Ngayong araw, samahan nyo kami ni Lia sa panibagong video. Ituturo ko sa inyo yung pinakamadaling version kung paano magluto ng sinigang na buto-buto. At sakto, isa yung sa mga paborito ni Lia. Lalo na yung sabaw ng sinigang. Bago ako pumunta ng palengke, pinalambot ko muna yung mga buto-buto. Ito nga pala yung binili ko dati sa supermarket. Nakastock lang sa ref, ngayon ko lulutuin. After nun, magsasaing muna ako. Bilang kidney transplant, limitado lang yung pagkain ko ng protein. Kaya naman yung binibili ko, buto-buto ng baboy. Hindi naman totally bawal sa amin. Kailangan limitado lang yung pagkain. Iniwan ko muna yung sinaing ko at pumunta muna ako ng palengke. Kailangan ko sina mga rekado para sa sinigang. Pagka-uwi ko ng bahay, lumambot na yung mga buto-buto. At papakuluan ko lang to saglit. Mga 5 minutes, kumulo na agad yung tubig. At sa unang kulo, itatapon ko muna lahat yan. Ginagawa ko tong step na to para mawala yung mga impurities. At the same time, para maging malinaw yung sabaw natin. Huhugasan ko lang yung mga baboy tapos lulutuin ko na ulit. Tapos naglagay na ako ng malinis sa tubig. Then isa-isa ko nilagay yung mga buto-buto ng baboy. After ko mahugasan, papakuluan ulit natin. This time, ito na yung pinakasabaw ng sinigang natin. Habang hinihintay ko kumulo yung tubig, maghihiwa muna ako ng sibuyas. Ang gamit ko pala dito, puting sibuyas. Natira ko lang to sa huling niluto ko. Then may nabili akong 4 na kamatis. Sa sobrang pagmamadali ko, hindi ko na naipakita sa inyo to. Pero madali lang naman. Yung kumulo na yung tubig, nilagay ko na yung puting sibuyas. Tapos naglagay din ako ng paminta at asin. Sinunod ko na rin yung 4 na kamatis. Yung mga kamatis, papalambutin ko lang yan mga 10 minutes. Kapag malambot na yung kamatis, hahanguin ko muna. Then pipitpitin natin ang tinidor para yung texture niya ay maging puree. After nun, ibabalik ulit natin sa sabaw. Pampadagdag kulay yon, tsaka lasa na rin. Sa video pala, sinunod ko na yung mga gulay tulad ng labanos at sili. Siya nga pala, bago ko nilagay yung mga gulay, malambot na yung mga baboy dyan. Pinakulong ko sa mahinang apoy, mga 2 oras din. Ang gagamitin ko palang pampaasim dito, yung sinigang mix. Mas masarap sana kung pampaasim natin dito yung batuan fruit. Kaso naubusan na tayo. Pero kahit walang batuan, okay lang naman. Masarap din naman kahit gumamit tayo ng sinigang mix. Papakuluan ko lang to ng mga 2 minuto. Habang hinintay ko kumulo, umiiyak pala yung anak kong si Lia. Parang may sinusumbong sa akin.
Happen? Mommy? Oh, say sorry to mommy na.
What happened ba?
Oh, stop, stop na yan, stop na yan. Oh. Say sorry to mommy.
Nagsandok na ako ng kanin para pakainin si Pio tsaka si Lia. Sila muna papaunahin namin bago kami ni Mami. Yung kumulo na, ito na yung pinaka last step natin. Maglalagay lang ako ng isang sabunot na kangkong. Mga isang minutong pakulo, pwede na natin kainin to. Sakto, mga oras na yan, umuulan. Sakto na yung pagkakaluto natin ng sabaw. Maasim, healthy, tapos sabayan pa ng masarap na sabaw. At higit sa lahat, madali lang lutuin. Ang pinakamatagal lang talaga dito yung pagpapakulo. O siya, bago matapos tong video na to, maraming salamat sa panonood ng video ko. At sana nagustuhan nyo tong niluto natin. Siya nga pala, yung pinapakita ko sa inyo, hindi lang about sa kidney transplant, hindi lang tungkol sa pagkuha ng guarantee letter o kaya ng gamot. Gusto ko rin pakita sa inyo yung mga niluluto ko. Bilang kidney transplant din kasi, kailangan alam ko yung mga kinakain ko. Kaya nagluluto ako ng mga healthy na pagkain na pwede sa akin. At syempre, pwede rin sa pamilya ko. Huwag kayong mag-alala, hanggat maaari, papakita ko sa inyo yung mga kinakain ko. Ako nga pala si John.
Isa po pala akong kidney transplant. Isa rin pong full-time daddy at house husband. Minsan nagluluto-luto rin. At ito ang buhay ko. Oh, paano ba yan? Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli. Paalam. Peace!